Pagbati mula sa Istanbul Commerce University, isang unibersidad ng Istanbul Chamber of Commerce na may higit na seven hundred forty libong miyembro. Ang aming unibersidad, na kilala bilang Commerce SAPTEY, ay nag-aalok ng natatanging edukasyon sa mga mag-aaral ng Industrial Policies and Technology Management na may postgraduate na mga programang Master's at sa Turkish at English at ang mga at mga programang P H D sa Turkish. Ang Commerce SAPTEY na may mahalagang napapanahong kurikulum mula sa artipisyal na intelihensya hanggang sa metaverse, mula sa mga industrial na patakaran hanggang sa teknolohiya at mga pag-aaral ng R and D at maging sa mga aplikasyon, ang sariling international referred journal ng J I P A T, isang non-governmental organization na pinam-, pinamamahalaan ng mga na-, nagtapos at mga mag-aaral nito, Brain Team o BETA Science Association, SAPTEY at Meta-, METAKHAN. Ito ay isang sangay ng agham na may mga YouTube channel, mga podcast at sariling mapagkukunan. Trade SAPTEY. Ito ay nakakaakit ng matinding interes mula sa akademiya, industriya, pampubliko at mga non-governmental na organisasyon. Inaan-, inaanyayahan ka naming sumali sa isang malaking ekosistema, maging miyembro ng Commerce SAPTEY pamilya at maranasan ang mga teknolohiya ng hinaharap na magkasama. Magbabago ang iyong mga pananaw sa Commerce SAPTEY na isang multidisiplinaryong larangan. Sana'y magkita tayo.